Galing at isang mahusay na manlalaro ng sports na basketball. Konsehal na tutugon upang mas mailayo ang mga kabataan sa bisyo sa pamamagitan ng sports. Ang tinaguriang Mister Excitement, ang legendary P B A player, ang Yorme's Choice, number two sa balota, Konsehal Bong Alvarez!
Kumusta po kayo mga batang Tambunting? Yeah.
Hello po, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nakakain na po ba kayo? Wow, grabe ang energy today. Ready, ready na ba kayo sa energy nila? Despite the motorcade. <laughs> Maraming maraming salamat po muli sa pagsama sa amin today. Ako po si Alisa Muhlach Alvarez, ang panganay na anak ni Consi Bong at ni Almira Muhlach. Yan, sana suportahan niyo po siya sa Mayo twelve, number two po. Iboto niyo po, number two, Bong Alvarez. Ayan, at syempre, sana suportahan din po natin ang lahat ng mga kasama po ng aking tatay sa Yorme's Choice. Okay po ba yun? Let's vote straight! Parang feeling ko meron pa ikalalakas yan. Okay ba ang vote straight, Yorme's Choice? Ayan, mabuting mabuti yan. Maraming salamat po. At syempre, huwag rin po natin kalimutan ang aking favorite, officially favorite ko po talaga siyang congresswoman sa buong buhay ko. Si Congresswoman Apple Nieto, buong araw, mula umaga hanggang gabi, nakangiti po siya. Panoorin niyo lahat ng live niya, promise. Napakabait po niya at talagang maaasahan niyo po siya. So sana suportahan niyo po si Cong Apple. O ayan, di ba may napakalaki, napakalaki kong poster.
Congresswoman Apple Nieto, palakpakan naman po natin. At sa ating pong magbibigay ng liwanag ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza. At siyempre po, ang ating inaabangan ng lahat, ang pagbabalik ng ating mahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Kami po, ang mga Yorme's Choice, muli kumakatok sa inyong mga puso. Sana po, papasukin nyo kami dyan at huwag nyo na kaming palabasin dyan sa Mayo dose. Pwede po ba yon? Makakaasa po kayo kung paano po serbisyo ng ating mahal na Yorme ay gayon din po kaming mga Yorme's Choice. Kaya sana po, vote straight tayo sa Mayo dose na po at makakaasa kayo, kami po yung pabalik-balik sa lugar ninyo, mga batang Tambunting. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muli, Manila, God first!
Nagmula sa hanay ng baranggayan, hinubog at pinanday na ng kasanayan, kaya naman ay pinarangalan bilang isa sa pinakamahusay na punong barangay ng ikatlong distrito. Mula sa pagiging vendor sa kalsada at ngayon ay isang matagumpay na negosyante. Ang serbisyong may prinsipyo, ang Batang Quiapo, palakpakan po natin ang numero eight, Konsehal Rollin J. Dela Cruz!
Rolling, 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 sino tayo? Rolling, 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 sino tayo? Rolling.
Kamusta ang mga batang Blumentritt? Siyempre Blumentritt nandun. Tambunting, kamusta ba kayo? Medyo hinaan ko na lang ha, medyo wala na. Sako ang mga igsuong mga Bisaya, mayong gabi kaninyong tanan. Diyos marhay na banggi sa indo gabo sa mga Bicolano at Bicolano. At maupay nga gabi at mga Waraynon. Mayong gabi sa mga Ilonggo. Siguro naman, mga batang Tambunting, kaming mga Yorme's Choice ay narito sa inyong harapan ngayong gabi. At siyempre bilang isang kandidato, babanggitin ko na nga lang ang mangilan-ngilan sa mga proyekto ko bilang isang lingkod bayan. Ako'y kasalukuyang punong barangay ng Quiapo, kung saan tayo po ang nakakasakop ng simbahan ng Quiapo Church. Ako po ay narito ngayon sa inyong harapan upang buong kababaan na hingin ang inyong tulong at sa tulong ninyo, magiging konsehal tayo. Sa tulong ng Panginoon, may papalaganap at may pagpatuloy ko ang proyekto kong twelve years ago. Ito po yung libre opera ng katarata sa tatlong distrito ng Maynila. At bilang isang punong barangay, mga kababayan, ito po ang aking nagawa. Sa loob ng anim na taon, wala man akong barangay hall, tent lamang ang mayroon ako. Pero karangalan kong ipaabot at ikwento sa inyo, magpasa hanggang ngayon, ang barangay na pinamumunuan ng inyong lingkod ay nanatili pa rin drug-free sa ikatlong distrito ng